Hello po mga kabukid. Tayo ho ay magbabalat ngayon ng buko. Ating pangmerenda ho ngayon mga kabukid dito sa ating palaisdaan. Tayo ho ay magbabalat. Liligyan ho natin rin ng asukal at saka gatas para masarap. Yan ho. Akin na hong tatabtabin ere at tutungkyawin ko na ho ang kaniyang laman para ho makuha ho natin ng sabaw mga kabukid. Yan ho. Hop. Titikman ho muna natin kung masarap. Bay matamis ho. Lagay ko ho yung sabaw. Natapon pa eh. Sayang yung natapon. Lagay ko nga ho muna din eh. Sa loob. Ayan ho. Babalatan din ho natin yung isa. Maya-maya yung isa naman. Atin hong bibiyakin. Pareho. Ganun ho ang buhay sa probinsya mga kabukid. Kung may pagkukuha ng kahon ng mga buko, puno ng buko ay talagang makakapagmerienda ka na panghimagas. Yan ho. Napuno na ho ang ating pitchel mga kabukid. Dalawa pala hong yan. Dalawa pa lang na buko ang ating na buksan. Meron pa hong isa ron kaso hindi ko na ho binuksan. Dalawa lang ho iri muna. Baka ho hindi natin maubos ay dalawa lang ho kami iinom eh. Kami mag-asawa.
Naman talaga. So, dapat hindi mabi-break yung
Oo nga. Ayan ho. Akin ng babalatan. O ayan ho ang akin. Kakayuran ko ho iri mga kabukid. Para ho, ayan, gaganyanin ho natin. Kayurin. Tapos ho natin kayurin ire mga kabukid ay ililigay ho natin doon sa sabaw. Yan ho. Nililigay ho natin na gayaan. Yan ho, nilagay na ho natin. Tapos ho, yan ho ay liligyan natin ng asukal at saka gatas. Tapos may niluto ho si Mrs. na ano, parang binusan na mais mga kabukid. Liligyan din ho ng asukal at saka niyog. Kainaman, napakasarap dun ho niyan, pang merienda. Yan ho.
Kakayurin na ho natin lahat yan. Oh, napuno na ho ang pitchel natin eh mga kabukid. Sa dami ng laman, napakalaki ng mga niyog na ito eh. Ay, niyog ho, mga buko. <laughs> Niyog na tuloy ho eh. <laughs> Ayan ho. Kayod-kayodin lang ho natin. Ang dami pa hong natira oh, hindi ko makayod ng maayos. Laki ho. Ayan na ho. Kayod lang ho tayo ng kayod mga kabukid. At saan pa ho ay matatapos din tayo din eh. <laughs> Ano mga kabukid, nakain ho ba kayo ng buko na ganito at liligyan nyo ng gatas at asukal? Ano, kayo rin ho natin. Hindi ko na ho makayod lahat dahil pantira oh, sayang. Eh, halos namumuno na ho na ang ating pitchel. Sa dami ng laman at sabaw, nako, natapon pa, sayang. Ano, ang dami oh, napuno na ho eh. Tingnan niyo ho ang aking pitchel. <laughs> Maaapaw na ho. Ang dami ng laman. Ho, kakayod lang ho tayo ng kayod. Maya-maya ho atin ng itong titikman at babakbakan ng inom. Sigurado ho bago natin maubos ere mga kabukid eh, ito ay tayo ay busog na.
Ano pa lang ako, 1.8.
<laughs>
1.8 pa lang.
Isang pitchel ba na human na ano eh.
Hindi pa.
Sabaw ng buko eh at saka laman eh.
Hindi pa nga.
Talagang ikaw ay mabobondat din eh. Ayan ho. Ikaw.
Oo nga.
Kainaman. Napakasarap naman ho na re. Ayan ho. Atin na hong nalagyan ng asukal ere. Uy, natapon pa eh, sayang. Titikman na ho natin. Ayan ho. May niluto si Mrs. na binusang mais. Atin hong mimeriendahin sa araw na ito. Oh, sayang, natatapon ho. Ang butas yata itong pitchel ko eh. <laughs> Ano, titikman ho natin. Masarap yan.
Hindi pa pala. Pa lang nakita.
Nakatikim na ho kayo ho na rin ng ano, binusang mais mga kabukid. Na may asukal din. Ito'y napakasarap din eh. Paborito ho yan ng mga bata. Ay siya mga kabukid, maraming salamat. At iinumin pa ho natin itong bukong ere.